Ito pala yung mga babae sa buhay ni Doctor Jose Rizal mga boss, oh. Ang gaganda nila, oh. Si Segunda Katigbak. Ayan po yung unang babae ni Doctor Jose Rizal. Ito yung pangalawa, si Leonor Valenzuela. Oh, napakagandang binibini sila mga boss, di ba? Sila pala yung mga babaeng dumaan sa buhay ni Doctor Jose Rizal. Yan, napakaganda. Ito naman yung pangatlo, si Leonor Rivera. Mahilig, mahilig siya sa pangalan, pangalang Leonor para mga boss, no? Si Doctor Jose Rizal. Ito yung pangatlo. Ito yung pang-apat mga boss. May lahi pala to. Si Consuelo Ortiga Rey. Y. Rey. Ganda. Napakaganda mga boss, oh. Ito yung pang-apat. Si Usisan Seiko. Ah, Japanese to. Japanese pala ito. Nalibali, nalibot pala ni Doctor Jose Rizal yung buong, halos buong mundo mga boss. Na ito yung panglima. Si Gertrude, ano to? Mabasa. Ito yung pang-anim. Pang-anim na ba ito mga boss? Si Nelly Fausted. Gaganda pala ng dumaan ng babae.